Hello, good morning, good evening. Kumusta po? Welcome back to my channel, mga people, sa mga baguhan dyan, na mga nanonood sa aking channel. Maraming maraming salamat. Huwag niyo pong kalimutan i-subscribe. Click sa bell para updated po kayo lagi sa mga video na ipapakita ko sa inyo, mga people. So maraming maraming salamat. Naway marami akong mai-share at marami kayong matutunan sa aking mga video na binablogs ngayong araw na ito, people. Ito pong pinapakita ko sa inyo ay isang bulalakaw ng dagat. No, bulalakaw ng dagat yan, people. Napakamaganda yan. So maraming salamat, shoutout sa lahat ng mga nanonood, sa mga matagal na na nag-subscribe sa aking channel. Maraming salamat sa inyo, mga people. Pag kayo kukuha sa akin ng mga items, halimbawa may pinalimusan kang gamit or kahit na anong klaseng gamit ang palimusan mo sa akin, people, ay ano po, meron po kayong mga freebies na matatanggap sa akin. Basta sabihin nyo lang, ikaw ay nakasubscribe sa aking channel para may mga freebies kayong matanggap. More freebies na maibibigay ko sa inyo, people. God bless po sa ating lahat at naway nakakatulong ako sa inyo, mga people. Kunti na lang pala ang aking mga pangontra ngayon, people. Bless you all, guys. Huwag nyo po sana skip ang aking ads, people. Tuloy-tuloy lang sa panunood. Huwag nyo po skip ang aking advertisement. Maraming salamat. Ay, paalam ko sa inyo kung ano tong nakikita natin nga batong itim na galing ito sa karagatan, people. Ito po ay bulalakaw. Ayan, basa pa nga siya. Bulalakaw ng dagat. Sa dagat ko po ito kinuha, mga people. Bulalakaw ng dagat. Hindi yan uling ha, kasi kung uling yan, malamang na magkaroon na ng itim yung kamay ko. Bulalakaw ng dagat. Marami po akong bulalakaw ng dagat, people. Ito po, kumikintab oh. No? Yan. Yan ay galing talaga ito sa karagatan. Legit po yan. Yung mga nangunguha ko doon sa dagat. So, ang bulalakaw ng karagatan, mayroon din tayong bulalakaw ng dagat. Ilog. Sa patag. Sa kalupaan. Ito ay galing sa dagat. Ito ay akala mo uling. Bihira lang din po ito nagpapakita sa karagatan, people, sa mga tao. Kadalasan na nagpupunta ako ng dagat, people, wala gaanong mga ganito na itim na bato. Pag nakakita kayo ng itim na bato sa karagatan, kunin nyo po. Pag hindi uling ha, kunin nyo po yan. Itong bulalakaw ng dagat, napakamabisa po sa proteksyon. No? Proteksyon, bakod, babakuran ka rin ito. Iiwas ka sa mga kasamaan, sa mga negative, sa palipad hangin, at kung ano-ano pa, people.
Alam naman natin na ang bulalakaw, no? Sa Quiapo maraming bulalakaw. Mapapansin mo parang mga ibang klase. Mayroon din ako noon. Pero ang nagtaka lang ako ng bulalakaw na yun, ay halos magkapareho ang hugis. People, pareho ang forma. Ang bulalakaw talaga, people, yung tunay talaga na hindi gawa ng tao, yung hulma. Pag nahulma siya na halos pare-pareho, huwag ka na maniwala. Kasi yan po ay gawang tao. Hindi ko naman kayo pinapatamaan, wala akong pinapatamaan. Yan lang po ang katotohanan na pinapakita ko po sa inyo. At pinapaalam ko para hindi tayo malinlang. No? Ang tunay kasi people ay yung katulad nito, ito bulalakaw to eh. Yan ang mga bulalakaw ng dagat, bulalakaw na halos mayroon silang kapareho ng mga itsura pero hindi pareho ang hugis. No, kasi sa may nakikita ako na bulalakaw, halos pare-pareho na lang ang bilog eh. Hindi po, dapat ganun. Ganito, oh, ito, parang kakaibang hulma, no? Yan, oh. Diba? Yan, bulalakaw yan mga pips. Oh, bulalakaw ng dagat to. Ito, oh. Oh, yan oh, may ano pa nga ng mga dagat yan oh. Yan ang tunay na mga bulalakaw. Original talaga yan. Mm. Nag-uling ba yan sa kamay ko? Wala eh. Oh. May pagkagaan. Ito, mabigat. Yan. Yan. Marami akong ganito people. Pinapalimusan ko rin po ang ganito. Mura lang. Pinapalimusan ko rin ang aking mga gamit. So ngayon kung nais ninyo akong i-kontakin, kontakin niyo ako sa Facebook account. Ang Facebook account ko people ay Merly Gonza Pontejos. Mga garapa na naman ang aking profile picture ngayon at yung diwata. Ang profile picture ko ay dalawa, may diwata at saka yung isa ay garapa, yung ganitong garapa. Makikita mo yun ha, mga people. So ang ating mga gamit dito people ay tunay, legit po yan. Kasi hindi po ako gumagawa. Kundi gumagawa ako ng mga langis. Pero garapa. China-chop-chop ko yung mga ano, ganyan. Pero yung mga ano, kinukuha ko, tunay po yan. Yan po ang tunay na bulalakaw ng dagat. Protection. Na alam nyo yan mga people, kayo may mga kaalaman sa karunungan, mga gimatero, manggagamot, at anuman klase, healer or anuman klase, ritualista ka, may alam ka sa karunungang lihim, may alam ka sa mga bato, kung ano para sa'yo ang bulalakaw. Ito, bulalakaw ng dagat ay napakalakas. Kasi dagat, kalikasan. Ang dagat, napakalawak at maalat, di ba? So yan ay nagpapabaklas ng mga negative, nagbabaklas ng mga kulambarang. Yan po ang bulalakaw. Babaklas niya ang lahat ng mga ano at kinatatakutan din po yan ng mga maligno. At kinatatakutan ng mga kung ano-anong mga klaseng diablo at mga ano. Pwede mo to gawing pendant people, wag mo lang tong i-grinder kasi nagagalit po. Pagka gina-grinder kasi ang isang bagay, nagagalit po yan sila. Sasaktan din po sila. Pwede mo to gawing pendant, balutin ng tanso. Marami din akong tanso dito.
No? Balutin mo ito ng tanso, yan, ganun. Pendant o keychain o ilagay sa bag. Yan, safe ka na sa lahat, people. Mas mainam kasi, people, na marami tayong mga karga sa katawan, safe tayo. Matatamaan man tayo ng mga palipad hangin, kulam barang, etc., ano man, itiman, saglitan lang yan, mawawala din pagka ikaw may mga karga. Hindi maiwasan na tayo ay matatamaan at mababalikan. Halimbawa, mayroon tayong pinapaliparan hangin, mababalik din sa atin yan, kaya kailangan hindi tayo gagawa ng masama sa kapwa. No? Kung nanggagamot ka rin, kung manggagamot ka, at napagaling mo itong pasyente mo, mababalikan ka eh. Bibirada yon, rabuelta ang gagawin ng iyong kalaban. Pag rabuelta sa'yo, saglitan lang, makakaramdam ka ng kakaiba, hilo, lula, etc. o anuman. Pero babalik din sa kanila yon. Magrabuelta din yun sa'yo kasi marami kang karga. Kung lalo na mayroon kang pasumbalik, ay rabuelta yan, people, no? Yan. Yan ang mainam dyan sa kalikasan. Ito ay bulalakaw ng dagat. Napakamainam sa ating protection gabay sa katawan. Okay, people, maraming salamat.